ang ating mga kapaligiran. So anyway, maganda man ang tanawin natin ngayon, ang pag-uusapan natin ay napakalungkot. Mahigit kalahati or fifty-two porsyento ng mga Pilipino sang ayon sa S W S ay nagugutom.
Oh, tingnan nyo. According to S W S survey, fifty-two percent ng mga Pilipino ngayon ang nagugutom. Saan ba yung sinasabi ni Manang Nuclear na <chuckles> fifteen percent daw yung bumaba? <chuckles> Kalahati na nga eh.
Bakit? At ito po'y bagong record na naman. Ang galing talaga ng bagong Pilipinas. Pinakamatinding pagkagutom nito. Mas tumitindi pa kaysa doon sa, or kapareho lang kung ikukumpara doon sa pagkagutom ng panahon ng pandemya. Ano bang nangyayari?
Naku.
Well, unang-una, malinaw ha, yung mga bilyon-bilyones na ginagastos natin para sa A I C, sa TUPAD, at kung ano-ano pang ayuda dyan, hindi napupunta sa taong bayan.
Yun. Yun.
Kasi kung napupunta yan sa taong bayan, eh bilyon-bilyon yan, siguro naman hindi kalahati ng Pilipino, mahigit pa nga kalahati ng Pilipino ang
Sus, kung ginamit yan dun sa, alam mo yung pagba-, pagpapababa ng singil ng kuryente, yung sinasabi ni Marcoleta. Bilyon-bilyon yun guys eh. Hindi lang, hindi ganun kalaki yung kailangan dun para mapaibsan yung pagbaba ng kuryente. Hindi. Kailangan lang talaga maisabatas yun eh. Kasi guys, pag naisabatas yun, ayaw nila yun kasi sa panahon ngayon kasi, yung mga negosyante, mga backer nila yun ng mga, yung presidente kasi backer nila dyan eh. Kaya, eh, mawawalan kasi ng, ah, alam mo yun, hindi sila makakakupit kung, ah, bababa yung presyo ng kuryente. Kaya ganyan. Sus nako, madami talagang magiging masaya, no, pag bumaba yung singil ng kuryente. Yun na lang sana yung ginawa, maiibsan pa yung hirap ng taong bayan.
nagugutom. Ibig sabihin, kinukurakot ng mga congressman at senatong yung mga A I C, mga TUPAD, mga M A I F, ay nako, inuubos, binubuwaya ng mga walangya.
Congressman.
Malinaw po yan. Dahil kung hindi, sa dami ng ayuda na pinamimigay natin, eh dapat hindi na mahigit pa sa kalahati ng mga Pilipino ang nagugutom. Pangalawa, baliwala yung mga opisina ng gobyerno na talagang dapat nakatutok sa pagkagutom. Ano yung mga uh, opisinang yan? Yung N A P S I, yung, Non, yung National Anti-Poverty E Commission, okay? Tapos meron pang Presidential Advisor on Poverty. Siguro dapat buwagin na yung mga opisinang yan dahil walang silbi. Para kay pa tayo gumagastos para sa mga empleyo at mga gastos ng opisina dyan, eh wala namang lunas na nagagawa sa problema ng pagkagutom, no?
Correct.
Pangatlo, kinakailangan
Pero yung, ah, um, department na binuo ni P R R D para puksain yung, ah, um, Puksain yung korapsyon sa gobyerno, yun pinakaunang binuwag ni Marcos. <chuckles>
Talaga tignan natin, bakit ba nagugutom ang taong bayan? Bukod pa sa korupsyon na alam nating uh, lantaran ngayon, bakit ba talaga nagugutom sila? Well, simulan po natin sa katotohanan na karamihan ng ating mga kababayan ay umaasa pa rin sa agrikultura. At dahil mahigit kalahati ay nagugutom, ibig sabihin karamihan naman nagugutom ay nasa sektor na nagtatrabaho sa agrikultura. Anong problema sa agrikultura? Well, una-una, paano naman kikita ang mga magsasaka at magbubukid? Eh, lantaran ng smuggling. I think unprecedented sa kasaysayan ng Pilipinas ang smuggling. Kahit ano pa yung pag-usapan natin, lantaran ng smuggling. Pati nga isda ngayon, lantaran ng smuggling. Pero dati-rati ng problema ang smuggling ng asukal, ng bigas, ng, um, ng uh, uh, gulay, at siyempre ngayon pati isda at mga baboy. Ibig sabihin, lahat ng hanay na magbubukid, kaya nagtatanim o nag-aalaga ng livestock, ay apektado sa lantarang smuggling. Pangalawa, yung lantaran din, meron na nga smuggling, meron pang legal na importasyon. Alam niyo po, kada desisyon ng gobyerno na mag-import, bagamat yan ay dahil ayaw nilang tumaas ang presyo ng bilihin para sa karamihan ng mga mamimili, ibig sabihin yan, mas problematic ang kabuhayan ng mga magsasaka at magbubukid. Diba? Simple arithmetic naman yan. Kung talagang pabababain mo ang presyo, meron ka ng kalaban sa smuggling, tapos meron pang legal na importasyon, paano na ang hanap buhay ng mga magsasaka?
Correct, yes.
So ang kinakailangan talaga natin gawin para tumaas o mababa na yung insidente ng pagkagutom ay itaas ang kabuhayan ng ating mga magsasaka at magbubukid. At mangyayari lang yan, unang-una, kung talagang ititigil natin ang korupsyon doon sa mga ayuda.
Mm.
At pangalawa, buhusan natin ang suporta ng mga magsasaka. Alam naman natin na hindi gaya ng Thailand, hindi gaya ng Vietnam, hindi gaya ng uh, Cambodia at Laos, na wala tayong natural na irigasyon kasi sila meron silang Mekong River. So kinakailangan talaga natin paggugulan ng kapital ang patubig. At nung tayo naman po ay naging um, miyembro ng Kongreso, sinulong natin yung libreng uh, patubig sa mga maliliit na magsasaka. Ang problema, kalahati lang po ng kabukiran natin ang merong patubig. Kaya nga po sinasabi ko, suportahan natin yung Gabay Party List number one three nine sa balota dahil ang gagawin nila, one hundred percent irrigation. Nang sa ganon, one hundred percent ng mga maliliit na magsasaka makikinabang sa libreng irigasyon. Pero ang irigasyon ay isa lang yan na pangangailangan ng ating magbubukid. Kinakailangan din nila ng mga binhi, lalong-lalo na yung mga high-yielding, high-yielding, typhoon-resistant na mga hybrid, lalong-lalo na sa palay.
Yes.
Naku, ang dami na pong mga hybrid variety na ginagawa ng I R I.
Correct yan.
Ang problema, yung mga bansa gaya ng Vietnam, ng uh, Thailand, at uh, Laos, eh ginagamit yung mga binhi na dinidevelop ng I R I. Tayo, hindi natin ginagamit kasi hindi ma-afford ng mga magsasaka. Kaya naman, dyan dapat pumasok ang suporta.
Mm.
Alam niyo po, walang problema kapag nagsusuporta ang ating mga magsasaka. Dito nga po sa Netherlands, grabe ang suporta nila. Kaya nga po, meron tayong tinatawag na unfair trade remedies kasi mga mayamang bansa, grabe ang suporta sa kanilang mga magsasaka na kaya nilang mag-export ng kanilang mga produce sa napakababang halaga dahil suportado nila mga magsasaka nila. Kaya nga, yung mga pagkakataon na ganito na napakalaki ng uh, subsidiya na ginagawa ng mga mayamang bansa sa kanilang mga magbubukid, eh po pwede tayo magpataw na tinatawag na countervailing duties para naman maging patas dahil yung pagbibigay ng saksakan ng subsidiya sa mga magbubukid nila, yan po ay unfair trade practice. Dahil grabe yung pondong pinup- uh, binubuhos sa mga magbubukid na nabebenta nila ng murang kanilang produce at mataas pa rin ang antas ng kabuhayan ng kanilang mga magsasaka. Mayaman, nagbibigay po talaga ng subsidiya sa mga magbubukid. So bakit naman tayo magpapahuli dyan? Eh kung nagagastos ka ng mga walang yan congressman at senator ang pera natin para sa korupsyon eh. Nauubos na raw ang bahay sa Forbes Park dahil lahat sila bilihan ng bilihan sa bahay, ng bahay sa Forbes Park. Lalo na ngayon na inimpeach si Inday Sara at bilyon-bilyones ang binigay sa mga congressman at sigurado ko multi-billion ang ibibigay sa mga senatong para makonvict si Inday Sara. Bakit hindi natin po pwedeng paggugulan ng pondo ang ating magbubukid at ang ating mga mangingisda? So yan.
'Di ba? Grabe. Ang ganda siguro ng kahihinatnan 'no? Kung susuportahan yung mga magsasaka tulad nung sinabi niya sa Netherlands na grabe yung binibigay sa mga magsasaka. 'Di siyempre siyempre yung, ah, 'pag binebenta nila yung mga produ- products nila, eh, mababa lang. So siyempre, mabibili natin yung mga produkto na yun sa mababang maha- halaga pero hindi nawawala yung antas ng kabuhayan natin. Wow, grabe! Sana ganyan yung mangyari dito sa Pilipinas 'no, hindi yung naku talaga puro nalang korapsyon. Totoo yung sinabi, milyon-milyon nga yung binigay sa mga congressman para ma-impeach si V P Sara sa Kamara. Naku, paano na lang kaya yung mga senador? Siguro bilyon-bilyon yung sa mga senador 'no? Naku talaga, thank you talaga Harry Roque sa pag <chuckles> sa pagbutyag ng mga ganitong bagay. Grabe.